Babae, nahuli ang kanyang boyfriend na sumususo sa kanyang ina. Ang nakakagulat na kwento, alamin! Hindi makapaniwala ang isang babae sa nalaman niyang tungkol sa kanyang karelasyon ng mahigit 4 na taon. Alam ng babae na mama's boy ang kanyang 24 anyos na boyfriend. Ngunit labis ang kanyang pagkagulat nang makitang pinapa-breastfeed pa ito ng kanyang ina. Bakit kaya ito ginagawa ng lalaki? Tara, alamin natin. Ayon sa kwento ng babae, ipinagdiwang nila ang engagement nila ng kanyang boyfriend na ngayon ay fiancé na niya sa bahay nito. Matapos kumain, nagpunta saglit ang babae sa banyo upang ayusin ang sarili. Subalit paglabas niya ay hindi na niya nakita ang kanyang kasintahan. Hinanap niya ang lalaki hanggang sa matagpuan niya ito sa guest room kasama ang kanyang ina. Ngunit hindi niya kinaya ang eksenang tumambad sa harapan niya dahil nakita niya ang kanyang fiancé na nakahiga sa hita ng nanay nito habang sumususo. Nagulat din ang mag-ina nang mahuli sila sa akto. Paliwanag ng lalaki, normal na lamang daw yon sa kanilang mag-ina. Ginagawa umano nila ito upang kumalma siya. Bukod dito, ibinahagi din ng babae na magkatabi pa rin, matulog sa kama ang mag-ina at madalas nila itong pinagtatalunan ng kanyang boyfriend. Minsan daw ay sinusungitan siya ng ina ng lalaki. Simula nang mahuli ang mag-ina, 3 buwan nang hindi nag-uusap ang magkasintahan. Sa ngayon, hindi pa alam ng babae kung itutuloy niya ang pakikipagrelasyon sa kanyang boyfriend na malapit na sanang humantong sa kasalan. Sa psychoanalytic theory, tumutukoy ang Oedipus Complex sa pagnanais ng isang anak na magkaroon ng sexual na ugnayan sa kanyang mga magulang, partikular ang isang lalaki sa kanyang ina. Nauuwi ito sa rivalry sa pagitan ng anak na lalaki at ng kanyang ama. Payo naman ng mga netizen sa babae, hiwalayan na ang kanyang fiancé dahil hindi normal ang kahalayang ginagawa umano nila ng kanyang ina. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, ano ang maipapayo mo sa babae?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.